Hello, Assalamualaikum. Welcome to the Municipality of Tugaya, Lanao del Sur. Assalamualaikum. I'm Fatima Andamang Gamal and we're here in my beloved hometown, Tugaya, Lanao del Sur, a place known for its rich cultural heritage and craftsmanship. And today we will be speaking with Dato Lantong Pangkoga, an important figure in preserving Tugaya's history. Also joining me today is Baya Labi Waisa Sumandar, the Education Program Supervisor of Lanao del Sur two. They will be accompanying us today in our tour to help us discover the, tr- the importance of Tugaya's traditional crafts.
Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ah, magandang hapon sa iyo, Dato Lantong Pangkoga. Kumusta ka?
Alaikum salam. Okay naman po ako ngayon sa oras na to.
Alhamdulillah. Napakaganda naman ng iyong ah, paggawaan ng mga ah, ah, gawang Tugaya, no? Kailan mo to sinimulan?
Yes, yes. Actually, during that time na when I was uh, twenty years old ako. On, siguro naka thirty, thirty, sobra thirty years akong itong ginawa, nagsimula ng ganitong mga produkto ng Tugaya.
Ah, okay. Masya Allah, alhamdulillah. Napakaganda naman ng kwento mo. So, ibig sabihin, ah, higit tatlong dekada mo na itong ginagawa.
Yes po.
Bakit mo naisipan na ito ang iyong gawing kabuhayan?
Ah, actually, sa totoo lang, marami akong pwedeng maging trabaho. Pero nung nakatira ko kasi dito sa Tugaya, actually hindi ako lumaki dito sa Tugaya, sa Balindong ako lumaki. Pero nung time na pumunta ko dito, nakapangasawa ko rito, na-observe ako talaga ang mga produkto gawang Tugaya po. Parang na-encourage ako na bakit hindi ko to subukan at saka malungkot din ako kasi nakikita ko sa mga ibang ano, nababawasan yung mga gumagawa ng mga cultural heritage. Kaya doon ako pumasok na para madagdagan din sila, ma- ma-preserve din, ma- para tuloy-tuloy yung mga produkto natin ng mga Maranao tribes.
Napakaganda ng iyong adhikain, no? Kasi ito dapat yung mga ah, pinagpapatuloy natin ng mga gawa ng Tugaya na pag hindi natin ito ipinaglaban, ipinagpatuloy, makakalimutan ito.
Tama, tama.
So ano yung mensahe mo para sa mga kabataan para nang sa ganon ay sumunod sila sa yapak mo at hindi mawala yung mga ganitong ah, gawa ng Tugaya?
Tama ka. Napakahirap sa sabihan sila kasi sa oras na ito, sa panahon ngayon, ay panahon ngayon ng mga digitalization.
Yes.
Ah, parang doon sila na na ano yung mga isip nila.
Tama.
Pero ang sinabi ko sa kanila, as a artisan, isang manggagawa dito sa Tugaya, ako ang ginawa kong step na para rin makatulong ako sa ma-preserve yung cultural heritage ng Maranao tribes. Ay, as a manggagawa, isa sa manggagawa ay uh, iniisa-isa ko, kahit isa na ma- ma-transfer ko yung skills ko sa kanila. Uh, ang, sa mga kabataan po naman, sana po, kahit tingin lang, kahit tingin lang nyo sa mga ginagawa po namin na para ma pumasok din sa isip nyo kasi balang araw baka kayo rin ang susunod sa amin.
Very good. Kasi kailangan talaga ng transfer of technology.
Oh.
Yung technology nasa iyo, kailangan makita ng mga kabataan para makita nila kung paano gawin ito.
Yes, yes, yes. Tama. Tama, tama talaga.
At of course, ito pinagkakakitaan din. So doon naman tayo sa um, sa ekonomiya nito, no? Sa aspeto ng pangkabuhayan. Ano yung mga nakita mong uh, mahirap na pinagdaanan mo sa pagpo-promote ng produkto natin? Ano yung mga challenges na uh, nakita mo at iyong nalagpasan? Paano mo ito nalagpasan?
Uh, actually, ito, kaya minsan, ang sinasabi kasi nila, bakit yung mga kabataan na ang hi- mahirap pumasok sila dito? Kasi nakikita nila talaga sa mga, halimbawa yung mga anak ko, na parang ang hirap. Yung challenge dito talaga, na mahirap talaga kasi mula umpisa, maggawa ka ng kahit ano, tambol, baor, bakan, mula umpisa, challenges eh. Kung hindi mo siya bibigyan ng pagmamahal, love yung ginagawa mo, ay hindi mo, baka mag-withdraw ka, hindi mo itutuloy yung trabaho.
Tama. Tama.
Kaya minsan kasi pag transmit sa kanila, parang uh, hinihipo namin sila para maging matuturin sila. Kasi kung pagdating sa, sa challenges talaga, napakahirap talaga itong mga uh, heritage na iniwan sa, sa atin ng ating mga ninuno, mahirap talaga. Kung hindi lang sa kultura, pati rin ako, parang magbaback out din ako.
Tama.
Pero dahil sa kultura, para hindi rin sila mabawas sa madagdagan, ay hanggang ngayon patuloy pa rin ako na talagang siya, ginagawa ko pa rin, sinisir ko pa sa mga ibang kabataan. Hanggang ngayon, actually ngayon may S L T akong dalawa, mga kabataan, tinuturuan ko sila para kahit papaano, oh, nagawa ko sila, kahit papaano ay nadadagdagan kami.
Mm. Oh, so nagwo-workshop sila dito. Oh. Mashallah. Ah, kahit ako, no, lumaki ako na nagtitinda yung tatay ko, yung lolo ko ng mga ganito.
Mm-mm.
So, kinalakihan ko talaga. There has to be a love for for preserving the tradition of the Maranao, Maranao heritage.
Tradition.
Kailangan talaga yung meron kang pagmamahal, merong, merong nasa puso, galing sa puso.
Yes, yes. Pagmamahal sa gawa. Puso.
So doon naman tayo sa ano, kasi ngayon Pakaradjaan sa Pakaradjaan o Datu sa Tugaya, at tayo ay nagpapasalamat dahil nandyan si Tita Hajar at si Tito Dato sa Tugaya na uh, gusto nilang ma-promote yung mga produkto natin, no?
Eh, yes. Dato sa Tugaya. Thank you very much. Salamat.
Ma-promote globally. Ibig sabihin, maaari itong maging daan papunta sa pag-export ng ating mga produkto at makikilala ito sa konteksto ng globalization.
Tama. Ay, thank you very much.
So, ano yung masasabi niyo po doon?
Uh, isa rin sa mga challenges, sinabi, sinabi mo kanina, minsan kasi mahirap to, matagal yung proseso namin ng paggawa dito. Ang masakit pa kasi minsan dito, Kahit matapos na siya, walang market.
Yes.
Kaya alhamdulillah si kay Dato sa Tugaya, Tohami, na binigyan niyo to ng pansin na para ma-promote ninyo.
Mm-mm.
Sana po mai-promote ninyo to para uh, sa, ma-promote ito sa buong mundo para makita yung mga traditional heritage ng Maranao tribes.
Yes.
Thank you very much.
Mashallah.
At saka kay Hajar.
Yes, yes. So nagpapasalamat tayo kay Tita Hajar, uh, Hadja Hajar uh, Reformin Andaman at kay Dato sa Tugaya, Tohami Jamil Andaman dahil ang kanilang adhikain ay buo, buo para sa bayan ni Tito Dato Tohami, Dato sa Tugaya, na ipromote, tulungan ang kanyang mga kababayan. Maraming maraming salamat.
Maraming salamat. Thank you.
At maraming salamat sa iyo sa uh, binigay mong pahintulot na ikaw ay uh, makapanayam sa araw na ito.
Thank you very much, Tita.
Maraming salamat at uh, sana ay lumago pa ang iyong negosyo.
Thank you very much.
Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Salamat. Alaikumsalam.
Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Panalamatan na si Dato sa Tugaya, Tohami Andamon, ang si Karomanen na Siti Hajar, sangkay ni ginera na may tamala rizki electric e-bike. Panitang pupuk sa giyang kay ginera ago tamok yan. Assalamualaikum.
Panalamatan aken si Datu Tuhami Bai Hajar.
Panala- Panalamatan namin si Dato sa Tugaya, ako si Karomena si Ma'am Hajar, sa may kalala ini ubok kami sa giya karag karag namin. Ako so Allah. Ako sa mga pudian, ako si Ma'am Principal, langon na sira na may kaugupar kami na salamat kano langon.
Panalamatan
Panalamatan namin si Dato sa Tugaya ago si Hajar.
Hajar.
Koto.
We love Tugaya!
Sa taman sa pagkataman.